Hello po, magandang umaga. For today's video po ay samahan niyo po kami sa pagpapakita ng mga pangsabong na manok ni Makoy. Dahil isa pong subscriber from Middle East na nag-request kung pwede daw makita yung mga alagang manok ni Makoy. So si Mr. Ricardo Valboa, hello po. Ito na po, papakita na po namin sa inyo ang mga alagang manok ni Makoy. Tara po at samahan niyo po kami. Anong tawag diyan, Makoy?
Puti.
Sa puti. Ah, puti laang.
Puti lang yan, mga puti.
Ito daw po yung kanya daw pong ipinagbebenta. Dati pa po siya po talaga nagbebenta na.
Yung isa naman po yung nilalaban.
Minsan po inilalaban po niya.
Winners.
Ito ano ito? Puti din?
Oh, yan yung nanalo nung September 12. Ah, 14.
Ito daw po yung nanalo ng September 14.
Sa Turista.
Ay ito. Ano ito?
Inay.
Inahin daw po. Inahin.
Bro.
Brown head.
Head.
Inahin po iyan.
Yun yung pinagmula ng puti. Yun ang pinagmayahin niya. Yun ang pinagmula ng puti. Lahat ng anak dito. Lahat ng manok.
Mayahin po ito.
Itong puting ito ay 14, nasa mahigit ng 12 years.
Alin? Ito? Mahigit daw po 12 years na itong manok na ito.
Yan po pinakamatanda namin puti.
Papakita ko lang ito mga to. Hello girls! Ba, busy-busy sa pagkain. And one boy.
Mahal. Yan, puti pa rin.
Puti pa rin daw po ito.
Sama lang ang tukod. Hindi.
At ito po tayo sa may loob.
Dito ko lalaki lahat ng sisiw. Dito ko lahat yung mga alagaan. Mag-iilag naman.
Dito po niya ikinukulong kapag mga sisiw palaang. Mayroon pong harang na black net. Ito.
Pula.
Pula.
Anak sa gala.
Ito daw po'y anak sa gala na pula.
Yan yung pasabaw-sabaw lang yan.
Ito. Ito.
Yan ay yung blues. Abuhin.
Abuhin daw po.
Tatlo, tatlo. Tatlo magkakapatid.
Abuhin. Puti uli. Bali sa isang linggo, magkano ang iyong nagagastos?
Kuwan, naabot naman ng 12 days yung isang sako.
Naabot daw po ng 12 days yung isang sakong 25 kilos na Enerton.
Yung nagpa-champion, yung 3 hits. Yung tatlo. Ito. Yung may mga diferensya ang mata. Pula. Winner na yan, winner. Sa 3 hits. Ng 3 hits.
Ito daw po yung pinag-champion sa 3 hits.
Burja. Bulag na yan, bulag. Yan ang buburjakin ko. Ito naman ay winner din. No, mag 3 hits nga. Yung tatlo sa yung puro pula. Henny.
At ito po yung maliliit pa.
Kapatid din yan ng mga gold.
Ah, malalaki na pala.
Apat nga pala yan, hindi tatlo. Mga late bloomer.
Ay, ba't naman ito nakakulong ah?
Gagamitin.
Ah,
White chocolate. From Kuya Totoy Poblete.
white chocolate daw po.
Ito yung isa rin sa tatlo, yung bulag. Inilaban ko na yung bulag. Nailaban ko po siya ay bulag. Yan pong tatlo, isang bulag, isang maga ang mata, at isang nagluluha.
Pero panalo.
Panalo lahat. Broodjack na din yan. Possum. Possum sweater.
Hoy!
Huwag yan. Ito na yung mga paanak ng bulag. Papanuksuan. Mahal. Ito na yung mga paanak ng bulag. Ano ka? Ayan, magkakapatid po sila, mga puti. Saka itong mga gold. Iba lang itong gold. Apat. Blues. Ang September 14.
Ulit.
Ito yung kapatid.
Bago.
Ito po yung kapatid ng nanalo ng September 14 na white. Pure white. White Kelso.
Ganda na kulay yan eh.
Ready for battle na din po yan. Pinapagango lang. Ayan, blues po yan, blues. Kapatid nun. Ito ba, ito ba? Pipihikan na yan. Kaunti lang kain mo. Full brothers yan, yung mga puti. Medyo matured na. Lumalaban na yan. Mai-spar na ito. Mai-spar na yan.
At lahat po ng kay Makoy na sasabonging manok ay naka-wing band po.
Third leg.
Naka-wing band. HQBA banded daw po yung mga yan lahat.
Throwback ng puti. Throwback ng puti, bulik. Yung pong puti ko yung naglalabas kung minsan ng bulik.
Kaya po ako'y nagva-vlog ng mga alaga ni manok. Kami nag-request pong isang subscriber. Kaya po akin lang ang dininig ang kanyang kahilingan.
Wala na yan. Yan yung
Samahan niyo po akong pumitas ng hinog na papaya. Doon daw po sa lakihan naming papaya ay meron na daw pong hinog.
Ge.
At dito daw po yung mahinog na. Hindi po siya kalaki. Ay, hinog na rin yung isa. Halika ba sa pakita mo? Ayan po, at hinog na din ito pala ah. Kaya lang hindi pa siya ipipitas. Pero, sige, atin na po itong pipitasin ah.
dalawa yung may dilaw.
Pakita mo, baka basa.
Unang pitas sa unang. Baigi pa yung may tanim.
Unang pitas po.
<laughs>
Yeah. Oh, malutong-lutong. Kaya lang po siya nagkatama. Ito nga yung sinasabi ko, gawa po nung ano ah.
Gawa ng ulan, magmaulan. Magtuulan.
Yung si tinusok-tusok po ng...
Tinusok. Ano yung isa? Malam.
Pwede na iyan.
Ay, patingin, patingin.
Excuse me, pwede na iyan. Pwede na.
Matagal pa.
Ayan. Ito po yung ating napitas.
Mga
Hindi po siya kalakihan. Baka po doon na ang malalaki talaga na sobra. Ito po yung sakto lang.
1 week pa yan.
Mm. <chuckles>
Hindi pa, rito ah, tita. Bibisitahin na rin. Baka may makakuha.
Bisitahin mo na nga. Hindi po, malalaki talaga ito.
Pero may dilaw na mahal. Huwag na, kita naman. Oh.
Oo, ninay.
Kaya ko na yun.
Tama naman, yung buso kalaki.
Mm.
Pwede malaki. Oh.
Yan eh.
Nakakahiya nga sa may tanim.
Malalaki nga. Iya.
Kumain na ang hapunan. Amin na po titikman ang aming inaning papaya.
Ang tanong.
Iya.
Walang buto. Aba, may two seeds lang siya.
Uy, maganda ano
Oh, ay buto, ito yung mga pantanim.
Mahal mo kakanin.
Hindi, ito na ano kami.
Eh, isa, baka eh.
Dalawa pong buto. Yung naroon po yung malalaki.
Oh, ako po ang unang titikim.
Mother.
Ito yung paborito ko.
Ano buto?
Oo.
Eh, baka tubo.
Dati nga, lalo pag nakita yung ano ko ah, yung atin pa namin iba. Hagot ka lalaki.
Kaya iba ang may tanim.
May aanihin.
May aanihin, Ate Ria.
Patanim mo yan, tatatlo.
Ha?
Tatatlo buto. Hindi malalaki.
Wala nang
What's the taste?
Ano sa tingin mo ng palayan?
Oh, pwede ko pala ito gawin shake eh.
Doon sa tabi palayan.
Pero alam mo, hindi sobrang tamis.
Eh, yung una ilagay sa paso para halaman.
Sarap niya.
Paglipas ng makabagong tatlo, yung mga kita, ito ang lilipas.
Yeah.
Kasi sa maganda nito yung parang medyo malutong-lutong, tapos sasawsaw sa suka na.
Oo. Mayroon doon. Ate nang pitasin, kaya.
Bukas.
Masarap kasi isasawsaw sa sukang maanghang.
Meron doon tatlo ang narong.
Ginagawang buwig, dalawang buwig ng papaya.
Pwede na eh.
Yung dalawang buwig ng papaya.
Wala na may ibang
Ah, papaya. Dalawang buwig ng saging.
Ito pa yung masarap pag ikaw ay di, ano ah.
Anong masasabi ninyo sa papaya?